Minamahal kong anak, papalapit na ang gabi, dala ang bigat ng araw na naglalaho, at ninanais mo bang magkaroon ng ligtas na daungan ng kapayapaan bago matulog? Ang iyong isipan, isang unos ng mga alalahanin, ay humihingi ng katahimikan, ng isang malalim at tunay na pahinga. Guni-gunihin sa isang maikling sandali ang iyong mga pagkabalisa na naglalaho na parang hamog sa umaga sa ilalim ng sinag ng araw, habang ang isang matamis na kalmado mula sa Diyos ay pumapaligid sa iyong kaluluwa. Kung ang mga salitang ito ay tumutunog sa iyong espiritu, alamin na ang pagtatagpong ito ay hindi aksidente. Ang panalanging ito sa gabi, makapangyarihan at nakakaaliw, ay ginawa upang maging isang sagradong ugnayan sa Diyos na naghahanap hindi lamang ng pisikal na pahinga, ngunit ng isang espiritual na pagbabagong anyo na magtatagal hanggang sa pagsikat ng araw. Ihanda ang iyong puso sa pag-iwan ng iyong mga pasanin, sapagkat ipinangako ng Panginoon ang pahinga sa mga nagtitiwala sa Kanya, at ang gabing ito ay maaaring maging hudyat ng isang nagbabagong karanasan sa Kanyang walang hanggang awa. Alalahanin ang mga salita ni Salmista David na tumutunog sa mga siglo sa Awit four, talata eight. Sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapamumuhay sa akin ng ligtas. Ang talatang ito ay isang parol ng pag-asa para sa pagod na kaluluwa, isang balsamo para sa namimighating puso. Si David, sa gitna ng mga pagsubok, ay nakasumpong ng kanlungan sa pananampalataya na nakakamit ang kapayapaang higit pa sa kanyang mga kalagayan na nagpapahintulot sa kanya na magpahinga ng ligtas. Para sa atin, ngayon, ito ang ugnayan ng pag-asa na nagbibigay katiyakan sa atin. Sa pag-iwan natin ng ating araw at gabi sa Panginoon, Siya ang magiging ating proteksyon na nagbibigay sa atin ng isang nakakapanumbalik na pagtulog, isang matatag na katiyakan na hindi maibibigay sa atin ng mundo. Ilang beses na, anak ko, ang iyong ulo ay sumasandal sa unan, ngunit ang iyong isipan ay nananatiling abala. Ang mga pagkabalisa ng araw, ang mga kawalang katiyakan ng bukas, ang mga masasakit na salita na narinig, ang mga pagkakamaling nagawa ay tila nabubuhay sa katahimikan ng gabi, ninanakaw ang iyong kapayapaan, sinisira ang pangako ng isang nakakapanumbalik na pagtulog.
Ito ay isang tunay na pakikibaka, isang mabigat na pasanin na maraming tao ang nagdadala ng mag-isa, gabi-gabi. Tinuturuan tayo ng karanasan na ang pagpapakain sa mga problema ay parang pagtatangka na maubos ang karagatan gamit ang isang butas na suso, isang walang kabuluhang pagsisikap na nagpapalalim lamang sa pagkapagod. Naalala mo ba ang Propeta Elias? Sa one hundred nineteen, pagod sa pisikal at espiritual, pagkatapos ng malalaking espiritual na labanan, ninanais niya ang kamatayan sa ilalim ng isang puno ng juniper. Nadama niyang nag-iisa siya, inaapi. Ngunit doon, sa kanyang pinakamahinang sandali, nakita siya ng Diyos, hindi sa paninisi, kundi sa pagkain, sa isang banayad at kalmadong tinig. Ilang mga ama ng pamilya, mga lalaking may pananampalataya, ang hindi nakakaramdam ng ganito, pagod sa pagtatapos ng araw. Isang kaibigan ang nagsabi kung paano ang mga gabi ang kanyang larangan ng digmaan laban sa nakakaubos na pagkabalisa, hanggang sa may malay tao, binago niya ang mga sandaling ito sa isang malapit na pakikipagtagpo sa Diyos sa pamamagitan ng isang masigasig na panalangin sa gabi. Sinimulan niyang manawagan sa Diyos, iniwan ang bawat nakakulong na pag-iisip at nakaranas ng isang radikal na pagbabago. Ang insomnia ay napalitan ng katahimikan. Ito ang tulay ng pag-asa para sa iyo. Ang panalangin sa gabi ay hindi isang ritual, ngunit isang kilos ng pagsuko na nagbubukas ng mga pinto para sa banal na interbensyon sa iyong mga gabi. Mayroong isang agwat sa pagitan ng gabing ginugulo ng pagkabalisa at ng gabing naliligo sa kapayapaang higit sa lahat ng pag-unawa. Ang una ay minarkahan ng isang tensyonadong katawan, isang balisang isipan, isang namimighating espiritu. Ang ikalawa na inihahandog sa iyo ng Diyos ay isang paglubog sa kalmadong tubig, isang malalim na pahinga sa ilalim ng mapagmahal na tingin ng Ama. Ang kapayapaan ng Diyos ay nagpapakita bilang isang banayad na balsamo sa iyong balisang isipan, isang nakakaaliw na init na nagpapakalma sa kaluluwa at nagpapahinga sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Ito ay ang pakiramdam na ligtas, tulad ng isang bata sa mga bisig ng ama kahit na sa gitna ng bagyo. Ang kasulatan ay nag-aangkla sa katotohanan ito. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang uh, kapayapaan ng Diyos na di maunawaan ng tao ay mag-iingat ng inyong mga puso at inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos four, six, seven. Magsiparon kayo sa akin, kayong lahat na nangagpapagod at nangagdadala ng mabibigat na pasan, at kayo'y aking pagpapahingahan. Mateo eleven twenty-eight. Ito ang paanyaya ng Guro para sa iyo ngayong gabi. Alalahanin, mahal kong anak, kung sino ka kay Kristo, higit pa sa mananalo, pinatawad, tinanggap at lubos na minamahal. Ikaw ay anak ng kataas-taasan at ninanais niyang ibuhos sa iyo ang kanyang shalom, ang kanyang lubos na kapayapaan. Tanggapin sa makatuwid ang propesya ng pagpapanumbalik na ito. Ninanais ng Diyos na baguhin ang iyong mga gabing hindi makatulog sa banal na mga pagtatagpo, kung saan niya ibinabalik ang iyong lakas, pinapakalma ang iyong mga takot at binibigyan ka ng mga pangarap ng pag-asa. Kapag nananalangin ka bago matulog, ang langit ay bumababa sa iyong silid. Ano nga ba ang talagang humahadlang sa iyong puso na mahanap ang lubos na pahinga ngayong gabi? Ang mga pinansyal na alalahanin ba, ang mga hamon sa pamilya o isang mas malalim na pagnanais para sa kahulugan at banal na patnubay? At kung sa halip na makipaglaban sa mga higanteng ito gamit ang iyong sariling lakas, ibibigay mo ito sa isa na may hawak ng lahat ng kapangyarihan, guni-gunihin ang iyong mga paghihirap bilang mabibigat na bato sa iyong mga kamay. Ngayon, tingnan mo ang iyong sarili na inilalagay ang bawat isa sa mga ito sa paanan ng krus, na darama ang agarang ginhawa ng pasanin na iyon. Pahintulutan ang iyong sarili ng isang sandali. Damhin ang pagbabago ng kapaligiran habang inihahanda mo ang iyong sarili para sa isang malapit at nagbabagong pag-uusap sa iyong lumikha. Minamahal, maghanap ng komportableng posisyon. Pumikit, huminga ng malalim at ihanda ang iyong puso para sa sagradong sandaling ito ng makapangyarihang panalangin. Bitawan ang mga tensyon ng iyong katawan, palayain ang mga alalahanin ng iyong isipan. Ama sa langit, Diyos na kataas-taasan, tagapangalaga ng Israel na hindi natutulog o nag-iinat, prinsipe ng kapayapaan at kamanghamanghang tagapayo, sa oras na ito, lumalapit tayo sa iyong trono ng biyaya ng may kapakumbabaan at pananampalataya. Sinasamba ka namin, Panginoon, sa iyong nababagong katapatan sa umagang ito at sa pagsuporta sa amin sa buong araw na ito.
Pinupuri namin ang iyong uh, pangalan sapagkat ikaw ay mabuti at ang iyong awa ay tumatagal magpakailanman. Ikaw ang aming kanlungan at katibayan, saklolo sa panahon ng kagipitan. Tanggapin ang aming pasasalamat, O Diyos, sa kaloob ng buhay, sa kalusugan na nagpapahintulot sa amin na magtrabaho at sa maliliit at malalaking biyaya na nagmarka sa aming araw. Salamat sa pagkain, sa tahanan at sa iyong patuloy na presensya kahit na hindi namin ito napapansin. Panginoon, inaamin namin na madalas naming pinayagan ang pagkabalisa at mga alalahanin na maghari sa aming mga pag-iisip, nag-aalinlangan sa iyong pangangalaga at sa iyong paglalaan. Patawarin mo ang aming kakulangan ng pananampalataya, ang aming mga walang pasensyang salita at ang aming makasariling mga kilos. Linisin mo kami sa lahat ng kasamaan upang makapasok kami sa iyong presensya na may malinis na puso. Batay sa iyong salita, ipinahahayag namin na walang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay ngayong gabi. Ipinahahayag namin na ang iyong dugo, Jesus, ay ang aming banal na proteksyon. Ipinahahayag namin na ang iyong mga anghel ay nagkakampo sa paligid namin, binabantayan ang aming pagtulog. Nagsusumamo kami ngayon, Ama, para sa isang nakakapanumbalik at payapang pagtulog, walang bangungot at kaguluhan. Naway ang aming katawan, kaluluwa at espiritu ay lubos na maibalik sa gabing ito. Nagsusumamo kami para sa banal na proteksyon sa aming tahanan at sa bawat miyembro ng aming pamilya. Takpan mo kami ng iyong balabal ng kapayapaan. Kung ito ay ayon sa iyong kalooban, bigyan mo kami ng mga panaginip at paghahayag na magtuturo at magpapatibay sa amin. Pinagsasabihan namin sa pangalan ni Jesus ang bawat espiritu ng insomnia, takot at pang-aapi na sumusubok na bumangon laban sa amin. Aking Diyos at aking Ama, sa iyong mga kamay ay iniiwan ko ang aking espiritu, ang aking katawan, ang aking isipan, ang aking buong pagkatao. Ingatan mo ako na parang anak ng iyong mga mata. Itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak. Patnubayan mo kami, Panginoon, sa isang tuktok ng lubos na pagsuko at pagtitiwala, na nalalaman na habang natutulog kami, ikaw ay gumagawa para sa aming ikabubuti, naghahanda ng isang bagong araw ng mga tagumpay at ng pagpapakita ng iyong kaluwalhatian. Naway ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa ay mapuno ang aming pagkatao ngayon. Kung ang panalanging ito ay dumampi sa iyong puso at naniniwala kang ito ay maaaring maging isang pagpapala para sa isang taong nangangailangan, ng isang gabing kapayapaan at isang sagot sa panalangin, huwag magatubiling ibahagi ito. Sa pagpapalawak ng mensaheng ito ng pananampalataya, tinutulungan mo rin kaming patuloy na magdala ng pag-asa sa higit pang mga puso. Kung nais mo, ibahagi sa mga komento kung paano pinatibay ng panalangin ito ang iyong pananampalataya o kung paano ka binigyan ng Diyos ng mga gabing pahinga. Ang iyong patotoo ay nagpapatibay sa aming komunidad at tumutulong sa YouTube na ipakita ang panalangin ito sa ibang mga taong naghahanap upang palakasin ang pananampalataya. Maging bahagi ng pamilyang ito ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang kampana at sumama sa amin sa paglalakbay na ito ng panalangin at pagbabago. Minamahal, marahil ang kawalan na iyong nararamdaman, ang pagkabalisa na kahit ang pinakamalalim na pagtulog ay hindi kayang pagalingin, ay isang paghahangad ng iyong kaluluwa sa lumikha. Ito ay isang espasyo na siya lamang ang makakapagpuno. Si Jesus Kristo ang sagot sa kawalan na ito, ang pinagmumula ng tunay na kapayapaan at ng walang hanggang pahinga. Sinabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Kung ninanais mong ibigay ang iyong buhay sa Kanya at maranasan ang walang kapantay na kapayapaang ito, ulitin ang panalangin ito mula sa puso. Panginoong Hesus, kinikilala ko na ako ay makasalanan at kailangan kita. Patawarin mo ang aking mga kasalanan. Pumasok ka sa aking puso at maging Panginoon ng aking buhay. Bigyan mo ako ng iyong kapayapaan at ng iyong kaligtasan. Kung ginawa mo ang panalangin ito, alamin na ang isang kalangitan na kagalakan ay maaaring bumaha sa iyong pagkatao. Ikaw ay anak na ngayon ng Diyos, isang bagong nilalang. Alamin, mahal kong anak, na kami ay nakatuon sa pananalangin para sa iyo at para sa iyong paglalakbay kasama ang Diyos. Sa pag-subscribe sa aming channel, sumasali ka sa isang komunidad na magkakasamang nagsusumamo. Ibahagi ang iyong patotoo sa mga komento. Ang pagkukwento kung ano ang nagawa ng Diyos ay hindi lamang nagpaparangal sa Kanya, ngunit nagpapalakas din sa pananampalataya ng ibang mga kapatid. Naway pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka. Naway ipakita ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan ngayon at magpakailanman. Maging alerto sapagkat ang Diyos ay may isang bagong pagtatagpo na nakalaan para sa iyo.
Isang bagong paghahayag, isang bagong pangako ng Diyos para sa iyong buhay sa bawat pagsikat ng araw. Ang iyong misyon ay dalhin ang liwanag na natanggap mo ngayon sa mga nasa paligid mo sa pamamagitan ng iyong mga salita at halimbawa.